Shout out sa mag ay wala nang battery pala ito. Shout out sa nag, magmamay-ari sa Huawei ko na telepon. <clears throat> Huawei triple camera. Huawei Lite ito eh. Huawei Lite P thirty. Hindi ito rugado dahil ito'y ginamit man nasa ano lang kwarto. Hindi ito yung gamit na kagaya sa personal ko na cellphone na hawak-hawak lagi. Tingnan nyo ang, ang screen protector, hindi pa yan nagasgas mula nung binili ko. Hmm. Sa may-ari nito, shout out. Abay, napakaswerte mo naman. At ito, ito yung Vivo ko. Shout out rin sa bibigyan ko dito. I-reset ko na kasi ngayon eh. I-reset ko na ngayon at kayo na magbahala mag ano. Kasi i-reset ko na siya. Sa may-ari ng Vivo na ito, shout out sa iyo. At itong mga gamit ko na ito, hindi ito gastado. Dahil ang gamit ko lagi ngayon is yung iPhone ko. Yun ang lagi gamit ko, mapalengke kung saan ako mapunta. Itong mga telepono na ito is bihira ko lang magalaw. Kagaya yan, pag maglobat ang cellphone ko, punta ako sa message, dito ako minsan pumupunta. Kaso lang, minsan tinatamad ako dito, nasasanay na ako sa iPhone. Hmm, ito. Sa may-ari nito, shout out. Maganda pa yung Vivo na ito. Magandang model to. Alam mo na, pinakita ko na sa'yo ang model na ito. Kaya, tingnan nyo ang screen protector. Hindi pa kailangan palitan kasi okay pa siya. Wala siyang, wala siyang crack. Ang advice ko sa inyo, no, para tumagal ang cellphone nyo, once na may crack ang screen protector, palitan nyo agad. Alam nyo kung bakit? Kapag hindi nyo palitan ang screen protector na crack na, yung crack na yon, pag mo touch doon sa original na screen, doon na magkakaproblema. Dahil once na mag-crack yung original, wala na. Maghang na yon or ano na. Kaya kung magka, ano na ang screen protector, kaya nga may screen protector para protection sa screen. So, kailangan pag mag-crack na, palitan nyo para tumagal ang cellphone nyo. Huwag nyong sabihin, ay okay pa naman, ay ano ganito mahal. Eh mas lalong mapamahal kayo kung masira ang cellphone nyo.
Eh samantala, kung palitan nyo, magkano lang ang screen protector, ang cellphone nyo aabot pa ng ilang taon. Itong Vivo na to, matagal na to, siguro parang naka five years na ito eh. Itong Vivo na ito, naka five years na to. Pero wala, walang gasgas. Tingnan nyo ang likod, ang linis-linis. Dahil lagi yan may casing. Tingnan nyo ang screen. Isang bisis ko pa to napalitan ng screen protector. Kasi, ano kasi yon, parang naano sa gilid, dito sa gilid may crack. Pinalitan ko kasi nga ayoko yung may crack dahil masisira ang screen na original. Kaya, kayo pag may cellphone kayo, kung gusto nyong tumagal, kailangan ang screen protector palitan nyo pag nag-crack. Huwag kayo mawili sa pera kasi mas lalong malakihan kayo kung masira ang telepon kasi buong telepon ang bilhin nyo. Okay. Itong Huawei na ito, one time ko lang napalitan ng screen, ng screen protector. Tingnan nyo kung may gas-gas screen protector. Wala. Mm. Kaya ang swerte ng bigyan ko na ito. Ano ito? Huawei, ano, P thirty Lite. Huawei Lite P thirty. Triple camera. Unang labas ng Huawei, bumili ako nito. Ano ang gamit nito? Yung Play Store. Ngayon kasi ang mga Huawei is gallery na sa gallery na ng ano ng Huawei. Ito, Play Store talaga na Huawei ito. Play Store ang gamit nito. Kasi pinakaunang labas ng Huawei, Play Store ang gamit. Kaya swerte ninyo na binigyan ko. Baka kala nyo matagal na to ay baka ilang buwan lang ninyo gamit. Wala na, hindi. Depende yon sa inyo sa paggamit. Basta tandaan nyo, kapag hindi nyo binabagsak ang telepon na darating sa inyo, yan ay tatagal pa. Aabot pa ilang taon. Lalo na kung ang gamit nyo is hindi naman lagi, yung mga normal lang ba na gamit. Hmm. Yan. Kung sino ang bigyan ko nito, pero alam mo na kung sino ka. At saka itong Vivo, ang presyo nito guys, pare-pareho lang sa Huawei kasi ang unang labas ng Huawei, mahal rin eh. Basta ito, pareho ito, uh, two thousand mahigit, mga two five ata ang Huawei. Ito naman Vivo, medyo mahal-mahal, two thousand eight, two thousand eight ito. Kaya, hindi to ano, one hundred twenty-eight gig ito eh. Kaya okay na yon, di ba? Oh, saan ka pa niyan? At sinong magbibigay sa inyo dyan? Sige nga. Sinong magbibigay sa inyo? Di ba? Hmm. Oh, yan. Bigay ko sa inyo. Okay, hanggang dito na lang. Sa makatanggap nito, sana'y pagpalain tayo lahat. Okay. Dahil ito, iba ito ang bibigyan ko. <laughs> Kay Kishyay na ito, kay Kishyay na. Bye-bye.